Ang nakakatakot na pag-atake ng isang unggoy sa isang babae. Itong unggoy na to ay si Travis na isang chimpanzee na may taas na five feet tall at bigat na two hundred forty pounds. Mabait naman itong si Travis at pinalaki nga siya ng maayos nung nag-aalaga sa kanyang si Sandra Herold for fourteen years at tinrato nga siya nito bilang anak na din. Katunayan, pati na rin mga kaibigan ni Sandra close na nga rin kay Travis, kabilang dito si Carla Nash na mahilig din sa mga hayop. Pero sa pagtanda nga ni Travis, dito nga may mapapansin ni Sandra na parang unti-unting nagbabago yung ugali nito, and in two thousand nine, dito nga mangyayari yung isang malaking bangungot. February sixteen, two thousand nine, dito nga magugulat si Sandra nang mapansin niyang kakaiba yung kilos ni Travis at nakalabas nga ng bahay. Kaya naman, dito nga siya humingi ng tulong doon sa kaibigan niyang si Carla para nga mapapasok si Travis ulit doon sa loob ng bahay. three forty p m, dito nga dumating si Carla na meron pang daladalang red Elmo doll para pampakalma daw kay Travis. Kasama si Sandra, nilapitan nilang dalawa si Travis at dito na nga mangyayari yung bangungot nang magalit itong si Travis doon sa red Elmo doll na daladala nga ni Carla. Biglang lumusob si Travis at agad niyang inatake si Carla, particularly yung buong mukha niya. Given kung gaano kalakas yung mga chimpanzee, gamit lang yung kamay ni Travis, mabilisan niyang natuklap yung eyelids, ilong, panga, labi at buong anit ni Carla. Di pa nga dito na kontento si Travis dahil kinagat din niya yung kamay ni Carla na nagpatanggal dito. Sinubukan naman pigilan ni Sandra si Travis ng ilang beses at pinalo pa nga niya to ng pala, pero hindi nga to tumatalab at dito na nga siya kumuha ng patalim. Habang inaatake ni Travis si Carla, pinatamaan ni Sandra si Travis sa may likod ng ilang beses pero hindi pa rin talaga to huminto. Takot nga ni Sandra kay Travis na tinuturing niya dating anak, dito na nga siya nagtago doon sa loob ng sasakyan at tumawag ng mga pulis. Itong phone call na to ay available online at sobrang nakakapanlumong pakinggan. Habang kausap yung mga pulis, dito nga sinabi ni Sandra na, "He's blanking my friend. Hurry up, please." Agad naman ding dumating yung mga pulis at dahil nga ayaw huminto ni Travis sa pag-atake kay Carla, dito na nga siya binengbeng ng mga pulis. Sobrang dami ng tama ni Travis, nagawa pa niyang gumapang papasok ulit doon sa may bahay niya, papunta doon sa kwarto niya, at dito na nga siya binawian ng buhay. Dinala naman agad sa ospital ang duguan na si Carla at himala nga siyang nakaligtas, pero ayun nga lang, wala na siyang ilong, panga, mga kamay at iba't iba pang parte ng katawan at tuluyan na nga siyang naging bulag. two thousand nine, nagbigay naman ng comment si Carla tungkol doon sa nangyari at ang sabi niya, "It was a horrible thing, but I'm not a horrible person, and he wasn't a horrible chimp. It was a freak thing." So ano namang nangyari kay Sandra? Pagkatapos ng insidente kay Carla, nag-alaga ulit si Sandra ng isa pang chimpanzee, pero this time, binabayaran na lang niya yung ibang tao para alagaan ito until in two thousand ten, nang bawian din siya ng buhay dahil sa aneurysm. Ngayon, si Nash ay nasa sixties na niya at dumaan nga siya sa napakaraming face transplant para maayos yung mukha niya at ine-enjoy na lang niya yung buhay niya sa pakikinig ng mga audiobooks at mga kanta.